Pahilot na yung kabilang balikat ko kasi masakit din. So, bilang rider, alam mo naman, tagtak sa biyahe at napupunta kung saan saan. So tara, let's go sa halagang 200 lang mga ka-idol. Pero sulit na, swak pa. Tara, let's try natin.
Sir, tawagan niyo yung tirahin natin lahat yan. Para
Dali, ito.
yan, tawagan niyo lang sir. Ito yung sinasabi niyo, sir.
Dito na, ito mo, ito. Alam mo yan, at saka yun. Ito.
Tapos ito.
Tama yun na mga ka-idol dito lang sa Roxas Boulevard, try nyo.
Sir, ano name niyo sa vlog?
Boy Gala Juan.
Boy Galawan?
Oh, Boy Gala.
Ah, Boy Gala.
Kaya nga nakakatawa ko kasi gala na naman. Dahil araw ng linggo ngayon. Aray! Yung puso ko. Ah. Yan, yan, pusing, yan. Yan. Yan, yan, yan.
Maliit lang sir eh, pero tumakas ako.
Oo, kaya nga, hindi alam ko, hindi ako makahinga.
Maliliit lang yung ano nyo, pero sakit ang
Oo. Iinom lagi ako ng alak, wala ako.
Huwag sir, panay-panay na.
Yan, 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 yan. Yan. Ah. Sige. Kaya ako kasi hindi ako makahinga.
Oo. Sakit talaga yan.
Kaya minsan, ano sa katawan, inaapakan ng lalo.
Mga rin, ganun na ano yan, kahit na ano.
Lalo na, ano, yung hindi ba na, ano yung buto natin. Yan, yan, yan.
Ayun.
Yan, sakit.
Ito, ang laki nito.
Ayan, naglalagay ako ng ganito, boss, para sipsipin.
Ito talaga.
Aray. Ah, sakit yan. Yung mga bala sa minsan hindi ako nakahinga.
Sama dibdib niya.
Oo, boss, totoo yan. Pasensya ka na, bossing, ha. Talagang pinataan ako ng Diyos dito.
Ito na, oh.
Pag nakadaan ako, may ganyan na talaga, bossing. Hindi na talaga, naiinitan ko na pag ganito. Lalo na pag pinawisan, boss.
Oo.
Na kita niyo naman, may karton. May karton.
Alam niyo kung saan nakukuha yan?
Oo.
Pawis yan na natutuyo.
Natutuyo, no? Tapos binabalik ko binabalik yung damit.
Oo, tapos yan na
Kasama rin dito sa ito.
Ayan, ayan, ayan.
Sulit, mga ka-idol, mga kagala. Kung nahihirapan na kayo, nahihirapan man kayo na walang manghihilot sa inyo, try nyo lang pumunta dito sa may Rosa Boulevard. Dito lang sila ni Bossing. Hindi naman pakiusapan, nakikiusap ako dahil napadaan lang, hindi ako sa pera. Pero mabait naman sila. Kumbaga hindi lang sa pera, parang tumulong din naman sila. Kasi ito ang hanap buhay nila. Medyo nakakapag tayo, di pumunta natin sila ng libre, di ba, boss?
Tama yun. Ganun lang naman eh. Buhay eh.
Parang, ay, boss. Yan si boss, lagi-lagi ba yan?
Hindi, ngayon lang siya umaga. Ako sa kanya, umaga.
Kailan na lang kami dito ba mag-late, bossing? Sabado na naman. Sabado na naman.
Oh, yeah.
Sige. Kailangan mamaya ako sa Sabado. Sasabi ko merienda ko, boss. May pera ako para sa
Bagay.
Kasi allowance na din binibigay eh. May mga messenger. Lalo na, boss, pag naulan
Oo, marami yan.
Gusto ko yan yan. Sarap mga kagala. Ang pangalan niyo po kasi?
Yan.
Hanapin niyo lang si Kuya Ruel dito lang sa Vermosa Boulevard mga ka-idol. At magiging kasama niya dito sa dalawa po sila naghihilot dito mga kagala. Ano pangalan?
Ruben.
Ruben din.
Ah. Ah.
Yun, wala na sa
Oo na yan, kuya, kuya. Ah, kuya. Kasi nag-aawa siya eh.
Punta lang kayo dito sa araw ng linggo. Hanggang oras kayo dito, Lunes hanggang Linggo.
Dapat yung madaling araw dito kasi sa gabi.
Hanggang madaling araw nandito daw sila. Kasi ito na ang hanap buhay nila mga kagala. Sila Berting.
Kaya sa gabi, marami, mas marami yung tapos na sa trabaho. Pag sumampa ang motor dito sa kalsada, dito sila na sigurado.
Pero Ben, isa na ako sa mga taga-suki nyo mula ngayon. So, dito na ako pupunta lagi. Sa halip, dalawa kami mag-asawa, puro pagod. Sa halip ako magpapahilot, <laughs> siya hihilutin ko. Ay!
Isa ka na. Wala na yan mamaya pag nadaan na.
Gala, sipon.
Sakit na, sir?
Oo, sipon yan, sir.
Oo, sipon.
Oo.
Oh. Namamaga yung dito.
Hindi nakapaya.
Yan.
Sipon nga.
Kapay.
Wala na.
Ano kasi, sir? Ayun. Ay, ka. Ilang views na kayo, sir?
Wala pa, sir. Nag-aarto. 300 views pa lang.
Okay na, pwede na.
Kasi kailangan daw mag-isang 15,000 tayo yun. 200 yung sabi may sahod na tayo.
Hindi naman madalian yan. Huwag na nagmamadali.
Kaya nga, sir. Asa ka. Share the blessing. Ano tayo. Na dito tayo.
Panoorin kayo, sir, ha?
Oo, sige, sir.
Mga ano niyo, mga
Ay, salamat po, sir.
sir, subscribe.
Sige, sir.
Dalawa helmet.
Sige, sir. Thank you.
Ano, sir?
Uy, gala, Juan.
Boy Gala.
Uy, gala.
Ben! Boy Gala! YouTube.
Uy, gala, Juan. May Juan sa dulo. Oo.
YouTube.
Kasi maraming Boy Gala eh.
Oh, marami nga, sir, eh.
Oh, tapos ang akin, Boy Gala, may Juan sa dulo.
Ah, may Juan. Dali, sir, eh, cellphone ko, nadali rito.
Ha?
Nadali rito, wala ka, madaling araw.
Nawala ba?
Oo, dito.
Kaya mo, sir. Sana, hanapin mo yung luma ko cellphone, sir.
Na-escoba eh.
Bigay ko sa'yo.
Nadali rito. Wala pa nga 24 oras sa akin yung cellphone eh.
Kaya mo, sir, may kasabihan na babalik yan. Sobra pa.
Babalik na. Ay, ganun naman ang thinking ko eh. Tapos ko, di ba na?
Correct. Hintay-hintay mo lang, sir. Dahil dyan sa sinabi mo, abangan mo sa December.
Nasa jeep ko tayo. Boy Gala Juan.
Uy, gala, Uy, gala, Juan. Lagyan mo ng Juan, sir. Ang dami mo gala, oh. Uy, gala. Juan. Yan, sir. Eh, ano kita, sir, ha, para i-mention ko lang dito para balikan kita.
Subscribe na, sir. Click the bell.
Click na natin.
Sir, naka-ano ka na, sir? Maraming salamat.
<laughs>
Ayos na. Dahil wala pa niya.
Bigyan mo ng free isa.
Nanay sa akin na yan.
<laughs> Ah, walang di. Wala pa namimili sa'yo. Free agad ang hinihingi.
Yan. Kasi panoorin mo lang yan. Yan, panoorin mo lang yan. Yung ginawa ko, yung badyaw na nakakaawa eh. Sarap mga kagala.
Sir, ano mo rito?
Pag wala kayong makikita at wala kayong mahanap ng manghilot, try nyo lang pumunta sa Roxas Boulevard. Nandito sila si Mang Ruben at saka si Kuya Ruel, mga kagala.
Ruel, Kuya Ruel.
Sa halagang 200 lang. Kung wala kayong 200, pwede nyo bawasan at kayo isang kamay mabait na sila. Kumbaga tumutulong naman sila, hindi dapat sa pera. Oo, talagang nag-aano din sila. Para lang yung kinain mo na masakit ang katawan at gusto rin ng katawan. Okay? Mga gala, puntahan nyo lang sila dito sa Roxas Boulevard. God bless sa atin lahat. Okay? Happy Sunday! Ah, sakit.
Sir. Kain na lang natin.
Yeah. Okay ba yun, boss? Tignan mo. Anong cellphone niyo, sir? Nice mo ba, sir?
Sir, yung Phoenix.
Ah, Infinix.
Phoenix.
Mahal yun. Bago lang?
Bago lang, sir. Alam na ko rin.
Meron naman ako doon, sir, sa bahay. Tiyagaan nyo lang, pero napaayos ko lang yung sa anak ko. Ngayon, Ano yun? Na Canon.
Oo.
Canon 18. Pero bahala ka na. Medyo nagkukurap-kurap siya, pero maya-maya.
Oo.
Kasi kaya nagkurap-kurap yun dahil habang naliligo nalulubog sa tubig.
Ah, ah,
Eh ngayon, pinaayos ko. Ngayon, ang pinaayos ko, pinalitan ko ng LCD.
ah,
So, okay na. Ngayon, ang ano doon, kahit yun parang sa LCD, kaya nga hindi na, doon sa binilhan ko, pinayos, tinanggihan na. Ngayon, pinagtiyagaan ko, pinayos sa mga ano, gumana. So, ngayon, nung gumana, eh, yung alam ko, binilhan ng nanay.
ah,
Eh ngayon, hindi na ginamit.
Ginamit.
Kaya mo sir, ayaw ko magsalita na tapos
Oo, sir. Okay lang, okay lang.
buti nagsabi ka rin. Sa bait ng Diyos, makadaan din ako sa dito. Dahil hirap din ako sa ano, pero ayaw mo sir.
Ah,
Ayaw mo sir, daanan lang kita. Wala akong problema. Kasi tinabi ko lang yun eh. Yung SIM card, wala na rin.
sabi ko, pero madali lang
Boy, meron ko sa bahay. Kanina umaga ko na, naghahawak ko ng jack ng bato. Ginaganon-ganon ko. Ah! Ayun! Ah! Sarap sa... Ay, ay, ay. Ah! Ah!
Wala, sir. Tapos na, sir.
Ay! Ah! Ah!
Wala, sir.
Sarap. Sulit sa 200. Alam mo mga kagala, ang panghihilot hindi bira. Kasi alam mo bakit? Pagod na. Kasi kumbaga trabaho nila, tumutulo ng pawis yan dahil naranasan ko rin yan. Minsan ako naghihilot din sa asawa ko. Minsan palitan din kami. <laughs> Yung mga kagala, hindi biro mga promise. Kasi bawal din sila magbasa ng tubig kasi pagod na. Okay?
Shoutout dyan sa lahat ng mga riders club dyan sa may Tanay Rizal. Shoutout din pala sa Wagas dyan sa Taguig chapter ng FTI Taguig. Sa lahat ng pamilya ko sa Glacier, so shoutout dyan sa atin lahat. At lalo na pa sa mga kamag-anak ko sa Surigao at saka sa Siargao. Kumusta kayo dyan? Ingat at God bless lahat. Shoutout dyan sa lahat ng mga followers ko at saka sa mga sumusuporta sa akin. God bless. Laban lang tayo, walang pag-asa. Dahan-dahan lang, darating ang araw, darating sa atin lahat, okay? Kung ano meron tayo, share the blessing, mga kapatid.
Inano ni Jason, hindi, tsaka kay Jason, kung saan ang galing. Hindi natin isang kuha ako, nahuli ako. Sa palengke, sa Channel 3. Sa karinderya. Ay, hindi.
Ay, ay.
Ay! Nakailan ka na?
Lima? Pero sa rider ka.
Dito ako, ha?
Nalo, mga gala.
Sa may
Ay. God bless. Salamat sa Diyos. Yun lang, mga gala, natapos din. 45 minutes. Maraming salamat at God bless po. Sulit, mga gala. So, try nyo rin, sama kayo dito. God bless po. Happy Sunday! Try nyo, mga kagala, promise, masarap. Masarap yung therapy nila, okay? Thank you and God bless. Shoutout pala dyan sa mga lahat ng masisipag na mga nanghihilot. So, God bless po. Thank you. Idol, so ito po si Boy Gala Juan. Thank you at maraming salamat at God bless po. So salamat kay Boss Ruben at sa kanila nawala yung cold pain ko talaga, promise. Sobra effective at promise. Sa murang halaga, sulit na, okay? Thanks for watching. God bless po. Magandang hapon sa atin. Happy Sunday. Samantala yun naroon, so ingat po at dahil dalawa lang ang gulong, so magbaon din ng mahabang pasensya. Okay, thank you at God bless. Bye!
Ayan, yan sila ni Bossing Rubin yan. Ayan, kaway boss. Shoutout sa pamilya mo. God bless po. Ayan. Ayan, dalawa sila. Ruben and yeah, Ruben. Ayan. Okay. So, alam nyo na, dito lang sila sa May Roxas Boulevard mga ka-idol. Yan, oh. Puntahan nyo na. Every Monday to Sunday, kahit gabi, nandito lang sila. Okay. So, yun lang po at God bless. Maraming salamat. Thank you. Boss, hahanapin ko yung cellphone ha. Promise yan. Thank you. Para sa'yo. God bless.
Wala pa man sir, salamat.
Okay. So, napadaan din ako. Talaga pinadaan talaga ako sa'yo. Dahil nawala yung cellphone mo, hanapin ko yung luma. Okay? Okay, thank you.
Bye, sir.
Bye. Thank you.